Hello mga kaibigan, magandang araw po sa ating lahat. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan.
So it
Itong vlog po pala mga kaibigan, ikwento ko po sa inyo kung paano ako nakapunta dito sa ibang bansa o sa Hong Kong kasi marami pong nagtatanong na mga kaibigan ko at mga kaklase.
C
Simulan ko po pala mga kaibigan ang mga kaklase ko. two thousand eighteen po ako nag-apply sa Pilipinas via agency.
N po
Nag-apply po ako sa agency sa Pilipinas at mayroon pong interview dito sa kanilang counter agency dito sa Hong Kong. So marami po kaming in-interview. So ang mga ahensya po dito sa Hong Kong ay nag-interview sa amin ay onse o dose na, na agency po. So iba't ibang agency po ang nag-interview sa amin. At may schedule po yun mga kaibigan. At ang proseso po dito ay kung ikaw ay ex-abroad, kailangan mo rin mag-interview.
An
Kung ikaw ay first timer, kailangan mo rin mag-interview. So na-interview na po ako kaibigan ng mga isang ilang beses na po.
U
Pabalik-balik po ako sa agency para magpa-interview.
U
Nung natapos na po ako ng interview ng ilang buwan, so anim na buwan po ako naghintay bago po ako nakakuha ng J O o kaya job order po dito sa Hong Kong. So matagal po ako nakapunta dito sa ibang bansa mga kaibigan. Noon pong nag-apply ako ay parang gusto ko na mag-give up dahil six months na po ako naghihintay, wala pa ring employer na nakatanggap po sa akin o nagkagusto sa akin para magtrabaho dito sa ibang bansa. At dahil may pangarap po ako sa anak ko bilang isang hearing impairment o kaya hindi siya po makarinig, kailangan ko po magtiyaga at maghintay.
At
After six months po, may tumawag na agent sa akin via WhatsApp. So nagsabi siya na may dalawang employer daw na gusto mag-interview po sa akin.
face
Face to face talaga na employer at ako ang nag-usap sa WhatsApp. At yung nagustuhan po nila ako, pinaprocess na po nila yung visa ko, pinaprocess na po ng agency yung kontrata ko. At nakapunta po ako dito sa Hong Kong September twenty-two, two thousand eighteen po.
At
Mayroon akong unang amo at doon ko po natapos yung isang kontrata ko po o dalawang taon sa kanila bago po ito. At dahil ayaw ko mag-renew doon sa kabila kong amo, so naghanap po ako ng bago. Bago po matapos ang kontrata ko sa kabilang amo ay naghanap na po ako mga kaibigan at ito po ang nahanap ko at personal po nila akong in-interview sa kanilang bahay. Mag-asawa po ito mga kaibigan ng aking nakuhang amo at wala pa po silang anak at mayroon, mayroong kapatid si sir na dalawa at mga binata at nagtatrabaho na po sila lahat.
At
Ito na po, hinire na po nila ako ng mga amo na ito na bilang isang helper po sa kanila at nagustuhan po nila ako. Kaya po ako nag-renew ulit at magdada, magdadalawang kontrata na po ako sa kanila o apat na taon na po ako sa kanila. At ngayon po may alaga na po akong bagong panganak, pang, bagong panganak po kasi si amo at mayroon na akong newborn kasi ngayon lang po sila nagkaanak.
At
Sa pangalawang pagkakataon po bilang isang helper, nakahanap po ako ng mabait na amo at uh, very understanding po sila at, at higit po sa lahat, good communication po sila. Kung mayroon po akong mali, kinakausap po ako nila. Kung anong hindi ko po gusto, kinakausap po rin po sila. Kumbaga, vice versa lang po kami lahat. Nagkaintindihan naman po kami lahat dito sa bahay.
Kasi
Kasi alam niyo po mga kaibigan, ang pag-abroad po ay hindi madali sa ating bilang isang domestic helper dito. Kumbaga, nakipagsapalaran tayo sa ibang bansa, sa ibang lahi, sa ibang lingwahe at sa ibang culture, o diba? Kaya mga kapwa ko O F W, Kung mayroon kayong pangarap sa inyong buhay, mayroon kayong pangarap sa mga anak nyo, magtiyaga po tayo at mahalin po natin higit sa lahat ang ating mga amo at mahalin na rin po natin ang ating trabaho dahil kung wala po sila, wala po tayo dito sa ibang bansa dahil po sa kanila ay na-hire po tayo, nabigyan po tayo ng pagkakataon na magtrabaho dito sa ibang bansa at kumita po ng pera para sa pangailangan at pangtutos po, pangtustos po ng ating mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Kaya mga kabayan, God bless you all. Mahalin lang po natin sila at mahalin na rin po natin ang ating matrabaho at mga alaga po natin para po sa ganun, maganda po ang ating samahan sa loob ng bahay kasama yung ating mga amo.
At
Higit po sa lahat, ang tiwala po ng ating amo ay wag po nating sirain dahil pag nasira na yon ay hindi na po basta-basta maibabalik. Kaya mga kabayan, God bless you all. Maraming salamat po.